Hindi ka magsisisi kapag ginawa mo ito. Ikaw lamang ang nanaisin niya at gugustuhin makasama. Narito ang mga kailangan mo. Una ay kailangan mo ng balahibo ng hayop. Kahit anong balahibo. Kailangan mo rin ng papel. Sulat mo ang pangalan niya sa papel at sambitin mo ito. Ang buhok na ito ay galing sa sumisimbolo ng aking sakripisyo at pagnanais na mapasa akin siya. Ilagay ang balahibo sa tapat ng kanyang pangalan. Gumawa ka ng kandila at saka sindihan ito. Patakan ng kandila ang balahibo at ito ang magsisilbing selya sa pagitan ng balahibo at pangalan niya. Pagkatapos ay sambitin itong muli. Ang buhok na ito ay galing sa sumisimbolo ng aking sakripisyo at pagnanais na mapapasa akin siya. Itupi mo ang papel. Dapat ay nasa loob ng tupi ang balahibo at ang pangalan niya. Gagawin mo ito sa kabilugan ng buwan. Itabi ito sa iyong damitan saka punitin at ibaon sa lupa kapag nagpakita na siya sa iyo ng senyales ng pagnanais sa iyo.
Panonood. Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.